Ito guys, nahinog. Nahinog sa puno. Hindi talaga lahat guys, ma-harvest. Hindi lahat ay makita. Sayang. Lalaki pa naman oh. Oh. Ayos oh. Sayang. <clears throat> Ito guys yung boundary. <clears throat> Pagkatapos maputol guys tong damo, susunod yung pang-spray, pamatay ng damo. Baka nagtataka yung iba guys, bakit kailangan ko pang putulin samantalang pwede ko namang isprayhan ng diretso. Ito kasing technique na to guys ay cost saving kasi ito eh. Kung isprayhan kasi ito na matataas, syempre yung movement ng mag-i-spray limited kasi may mga obstruction na mga matataas na damo. At minsan mga yan, oh, mga kahoy talaga yan. Kaya ang pag-spray mabagal. Saka syempre mas kailangan maraming pamatay damo na bibilhin. Eh, ang isang pamatay damo guys, yung 4 liters, around 1,500 guys. Samantalang kapag yung buong farm malinisan muna bago ma-sprayhan, kasya yung lima na gallons dito guys. Yung limang pirasong galon, naggalaman yun ng kwan guys ha, apat. Yung isang galon 4 liters.
Ganito guys, na-experiment ako. Ito. Yung ganito lang kalapad. Tapos isang line. Bali, dalawang karga na to ng sprayer. Yung knapsack. Yung 16 liters. Oh. Isang line pa lang to guys ha. Nasa about, maiksi tong line na to eh. Mga 50 meters lang to guys. So ganon siya kadaming kailangan na gamot. So sayang. Saka tignan nyo. Hindi namamatay lahat. Ganito oh. Buhay na buhay guys oh. Yan oh. Oh. Ang kaya lang niya patayin pagka matataas yung damo, itong matataas, itong mga to. Yun nasa ilalim, karaniwan hindi niya kayang patayin. So mas maganda pa rin talaga, linisan muna. Kahit hindi naman masyadong mababa, at least maputol lang yung matataas para pag lumakad yung mag-i-spray, walang sagabal, hindi siya matisod. Ay shit. Shit pa balama. Ito guys, yung personal na tubigan ko to, 7 liters. Ganon ako kalakas uminom guys ng tubig, you know. Mga 6 na litro approximately yung nainom ko sa isang maghapon. Ito guys, malawak pa oh. Oh. Mahaba to guys, sa 200 meters ito, isang linya hanggang doon sa dulo. So matagal-tagal pa to. Halos nangangalahati pa lang kami guys. Pero sa hopefully matapos to bago mag-December. Para sa December, kalmado na lang guys. Harvest, harvest na lang. Oh, sino guys may gusto ng saging, yan oh. Kaya lang pick up, kunin niyo na lahat yan guys, libre. Ito guys, nahinog. Nahinog sa puno. Hindi talaga lahat guys ma-harvest. Hindi lahat ay makita. Sayang. Lalaki pa naman oh. Oh. Ayos oh. Sayang. <clears throat> Tigas yung boundary. <clears throat> Pagkatapos maputol guys tong damo, susunod yung pang-spray, pamatay ng damo. Baka nagtataka yung iba guys, bakit kailangan ko pang putulin samantalang pwede ko namang sprayhan ng diretso. Ito kasing technique na to guys ay cost saving kasi ito eh. Kung isprayhan kasi ito na matataas, syempre yung movement ng mag-i-spray limited kasi may mga obstruction na mga matataas na damo. At minsan mga yan, no, mga kahoy talaga yan. Kaya ang pag-i-spray mabagal. Saka syempre mas kailangan maraming pamatay damo na bibilhin. Eh, ang isang pamatay